Ayan po mga kaabay. Ingat lang po tayo pagdadaan sa tulay na kawayan. Dulas po dito. Yan. Dito na po tayo sa lapit highway. Meg, morning. Ba, umayo ba? Ayan, ma.
Kaya sinta, manalig ka, buksan mo na.
Kadaming music. Baka makapiright po tayo mga kaabay. Kaya tinab tib tinatabunan ko ang ano. Medyo madilim pa.
Ano ka? Nga dapaw din ko. Hmm. Ibal na. Nga aga ngayon siguro. Sino niya? Nagwada ka? Kasi nagwada.
Yan mga kaabay. <clears throat> Malapit na ako makarating sa Diri po, Meg.
Okay ka?
Ha?
Okay ka?
Din ka?
Hindi ko ano. Bulak ka?
Oo. Bawa. Ayun mga kaabay, naka, nakasakay tak sa amigo natin. Kaibigan natin. Shout out pala da sa ami, kaibigan, kaibigan ko ah. Ah, ayun. Saan, din nga, saan ka nagtrabaho? Din ka nagtrabaho?
Doon sa may kuan? May Lukasan.
Ah, imo na project?
Oo.
Aba, umayo. Ayan mga kaabay, at uh, uh, nakakasakay tayo mga kaabay. Pagkatapos dito mga kaabay ay naglalakad naman po tayo. Ayan.
Oh, trabaho mo na, Meg?
Sa ano, sa eskwelahan?
Oo.
G O ko.
Anong, ah.
Bali ano, nang nagbaban-, nagbabantay.
Ah.
Kasi hindi.
Sa elementary?
Oo.
Ah, ikaw galing sa elementary.
Ayan mga kabay, kada ang ganda ng view rito. Andito na po ako sa may uh, malapit na po pa po uh, makarating sa eskwelahan. Ayan. Uh, shout out po pala sa aking mga kaibigan dan sa uh, team YouTubers na si Idol, uh, si Host Jovan Music. Shout out po kay Ma'am uh, Melanie. Shout out po kay Ma'am Kulats. Shout out po kay Ma'am Josie. Shout out po Ma'am uh, Blisa from Japan. At uh, shout out po kay Ma'am Lisa from Japan. Mega mega love shout out. Nakikita nyo mga kaabay, napakagandang view rito. Uh, sana doon ko sana magbibideo, kaso lang papasok po tayo ng trabaho eh. Uh, dito na lang kami, uh, dito, dito rin lang komik.
Ay, doon talaga to. Doon kita sa Ah, ya.
Hindi na, hindi na, oy, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, salamat.
Ah, iya. Oo.
Thank you, git.
Okay.
Ah, uh, yan, yan amigo, ta, nakaibigan natin, shout out.
Iya, ya.
Yan. At uh, papunta na po ako sa aking trabaho. Ayan ah, nakakasak, nakalibre po tayo sakay mga kaabay. Oh, malapit na palang pista rito. Magpipista na siguro dito sa Purok Bulak ay kasi ano, may mga nakalabi, nakalagay na ano.
Medyo madilim pang mga kaabay kasi ano pa, maaga pa. At sa lahat ng ating kaibigan dyan sa YouTube, mega mega love shout out. Uh, patuloy lang po tayo sa ating ginagawa kahit mahirap ang W H. Kasama ng mga lagas mga kaabay ako. Dapat naka-apply na. Pag-apply na sana ako. Kaso lang, wala, minamalas-malas talaga. Nilagas pa ni Lolo ang aking W H. Ah! Yan. Yung kasama ko yun, panggabi, panggabihan yun mga kaabay ang uh, sasalubong ko. Hindi ako naman pang-arawan. Nakakapagod mga kaabay pag araw-araw ng ganito naglalakad. Nakaka... <laughs> Pero malaking bagay din mga kaabay kasi gawa ng uh, ano natin, uh, exercise. Exercise. Eh, kagaya sa atin na medyo may edad-edad na, uh, malaking bagay po yan para sa mga tuhod at uh, ating kalamnan. Ayan. Uh, nagbablog lang to ko mga kaabay kasi malapit na. At ano, uh, libre kami ng wifi doon sa eskwelahan. Uh, hindi ako mahihirapan po uh, mag-upload kasi libre kami sa wifi. Ayan. Damo mo yung nagbulang nung ba?
Ha?
Nagbulang mo na? <laughs> Oo.
Ayan. Buti na mga kaabay. Ari! Hindi gali ito. Ayan. Uh, medyo malayo-layo din na mga kaabay ang nilalakad ko. Lapit di, uh, malapit isang oras ang lakad ko. Kaya uh, minsan maaga ako umalis dun sa bahay at uh, kakarating naman ako ng maaga rito sa eskwelahan. Ito po ay high school po ito, high school. Ay ano, Mandalagan. High school po yan. Andoon, uh, elementary. Doon po ako nakapag-duty, doon na po ako naka-duty. Ganda ng ganda ng ano, puno ng kahoy. Ayan, lapit na ako. Hanggang dito na lang ko mga kaabay. At maraming salamat po sa inyong suporta. Mega mega love shout out. Hindi na po ako magdiretso doon kasi may kamera din sa gate. Baka makita nila ni principal. Na.